Di ko kayang paglaro.
Eh, anong ginagawa?
Di ko kayang paglaro ang puso mo kasi.
Makuha ka at mayakap ka, halika
Hi. Pengi. Ano yan?
Coffee.
Coffee? Ang cute niya naman ate.
O tol, pogi tayo.
Shucks, baka nag-stream ka po.
Ah, hindi po. Ano lang, nag-i-steam lang ng siomay, ganun. Ay, kimi-kimi lang. Ano yung nandito mo, be? Bakit may pasaka?
Birthmark. Hindi siya pasa.
Ano yan? Birth month? Ha? Ay, ano ba? Akala ko ba? Sorry, sorry. Typo, typo.
Tanga, tanga.
Typo.
Na-typo lang. Akala ko birth month. Birth month, sorry, sorry.
Naman.
Sorry, sorry. Na-typo lang. Ano?
Ang ganda naman ng ngipin mo, kuya.
Ha?
Ang ganda naman ng ngipin mo, deny ka.
Mas maganda ka.
Hala, feeling ko nag-i-stream ka.
Paano masabi?
Ha? Pinagsasabi mo, hindi ako nag-i-stream.
Or nagre-record.
Hindi po. Ano lang, simpleng tao lang, simpleng boy, ganun.
Totoo nga.
Opo, simpleng tao, ganun. Simpleng mamamayan.
Simple no.
Tignan mo, simpleng tao lang, tignan mo.
Ginagawa mo.
Na simple, no? Ba't ka tatawa, ate?
Sobrang simple mo nga. Mukha kang ano, sobrang bait kasi naka-white. Tapos kakulay ng damit mo yung ngipin mo.
Oh? Simple lang.
Oo, sobrang
Ah, veneers po yan, veneers, veneers. Opo, simple lang ako.
hi po sa mga nanonood.
Anong ay sa mga nanonood?
Super ganda ng camera mo and may ano-ano ka pa. Para saan yan?
Di ba pwede maging mukhang presentable lang sa mga strangers or what? Saka hello, ako lang ba ang may mic dito?
Hindi.
Marami nagma-mic dito ah.
Ay, kasi naglalaro sila eh, ikaw.
Ano, bunganga ka dyan?
Ano?
Naglalaro. Ang daming nag-ano dito kahit di naglalaro ah. Tsaka di ko rin kayang maglaro.
Usually.
Di ko kayang paglaro.
Eh, anong ginagawa?
Di ko kayang paglaro ang puso mo kasi.
Makuha ka at mayakap ka, halika sa aking tabi, mangarap tayong dalawa. Huwag nating intindihin.
Oshi Minecraft.
Kimi lang, kimi lang. Hindi ate, alam mo kung ba't ako nakaganito?
Ba?
Kasi ano, nagpaplano akong mag-stream.
Sinungaling ka!
Ano sir,
Hayop ka!
Nagpaplano pa lang ako mag-i-stream na.
Hindi, kasi to, yung setup na to kasi ano, binigay nung ano ko, kumparing buo.
<laughs> Kampa.
Ba't kayo tatawa? Kumparing buo ko yun. Ano yun, kabit ng shota ko. Ba't kayo tatawa? Pero legal, opo, parang tinanggap ko na lang katotohanan.
Totoo. Legal yung kabit.
Oo. Eh, binigay niya kasi parang sabi niya akin na lang shota mo, tapos bigyan kita mic. Sabi ko, bahala ka, basta iuwi mo.
<laughs>
Ate, ba't ako natawa, ate? Seryoso yun. Eh, ano, nakakalungkot nga yung pangyayari.
Pati sila tumatawa dito eh.
Oo, kasi ano ate, gusto kong mag-stream, tas alam mo yung mga harana ko.
Sample nga ng harana.
Ah, sige, pero wag mo tatawanan ate, baka tawanan mo eh.
Oh, sige.
Sige, sige, sige.
Kaya nga eh.
Ha?
Hi guys! Sa mga nanonood dyan.
Hindi nga ako streamer. Ang kulit mo naman.
Oo nga, ulit-ulit na naman eh.
Para saan nga yung ano? Hindi naman ako naniniwalang...
Grabe, hindi ba pwede magmukhang tao lang sa harap mo? Baby, ay baby. Ano?
Hindi, ako nga hindi mo kasi. <laughs>
Hindi kanta na lang kita, okay lang ba?
Oh, Feeling ko talaga nag-i-stream ka at kumakanta ka sa
Ay, ang kulit mo, be. Paulit-ulit ka, be. Para kang papa mo.
Facebook.
Ha? Sa Facebook?
Kumakanta ka sa Facebook.
Hindi. Nakakanta na kita. Gusto mo ba? Baka naman inix mo pag napakinggan mo.
Hindi, go. Kumanta ka na.
O, go dito ka lang. Tumingin ka lang dito.
Nakikinig kami lahat.
O, kinig ka.
Oh, siya ata yan.
Ha?
Oo.
Sino siya ba? Ano ba yung pinagsasabi niyo?
Ewan ko sa mga to.
May ganyan eh, nakagitara pa.
Ang dami nagigitara dito, be.
Ay, ito na.
Baka kamukha ko yung sinasabi mo.
Oh, baka ikaw nga yun.
Ah... Hindi, kamukha ko kasi yung tito kong buo. Eh, baka yun yung napapanood niyo.
<laughs> Kanina pa yung mga buo-buo mong
Ba't ako na... Tawa-tawa to si ate. Kakatala kita, makinig ka na lang. Ang cute naman ng kilikili mo, be.
So baby, necessary your life.
<laughs> nakakainis.
Ah, game, nakakatala ako. Game, game, game.
Go.
Game, batawanan mo, ha. Alam yung kanta ni, ano, ate?
Me.
Ni Zack na Tulfo.
<laughs> Anong Zack na Tulfo?
O, di, tawa kayo ng tawa. Tawa kayo ng tawa, ate. Hindi na ako nakakanta sa yung tao.
Hoy, baka mamaya makita ko na yung mukha ko anywhere, <laughs> everywhere.
Hindi nga. Nagpa-practice pa nga lang ako. Parang gusto ko gumangharana dito sa Ome TV. Pero ano lang mo.
Ano nga rin mo na name mo bago kita pakinggan?
Ed.
Ed Shernan?
Gago!
This is case to my naked baby.
Hindi, ate. Pinagtitripan niyo ko. Kakanta na ngayong tao eh.
<laughs> Hindi, legit.
Ate, hindi masama ba mangarap, ate? Sa tingin mo ba, masama ba mangarap kung ikaw yung pangarap ko? <laughs>
Kung sakali mang ako'y piliin mo, sinisiguradong ikaw lang ang nilalaman nito.